Okay guys, iyan na ang ating kimchi for today. Alright. So, i-keep na natin to guys. Ilagay na natin sa ating freezer para mga ilang araw masarap na itong kakainin. So, ngayon pwede na natin kainin ito pero mas maganda ito pag paabutin natin ng ilang araw. Okay? So, takpan natin at ilagay na natin sa ating freezer. Alright! Once again, narito naman po tayong muli sa ating munting channel, The Mel Duran Channel, mga kaibigan. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa ating lahat. Saan man ang sulok ng mundo tayo naroon. Sana nasa mabuting kalagayan at magandang kalusugan tayong lahat. So for today's video mga kaibigan, ay maggagawa tayo ng kimchi. But before that, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan lagi sa aking mga ina-upload na videos. Alright? And let's go! Samahan niyo ako mga kaibigan. Tara! So, ngayon guys, mag-start na tayo. Let's start. But before we go, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan lagi sa aking mga ina-upload na videos. Alright, let's go! So, ipapakita ko sa inyo mga kaibigan, tingnan nyo na lang dito sa screen natin ang ating mga ingredients kung paano gawin ang ating kimchi. So, alam nyo mga kaibigan, mayroong mga iba't ibang paraan kung paano magawa ng kimchi. So, yung sa akin naman ay isi-share ko rin sa inyo yung natutunan ko kung paano gumawa ng kimchi. So, very simple mga kaibigan. Madali ninyong sundan. Tara, alright, let's go. Start na tayo. Alright, mga kaibigan, narito ang ating mga sangkap or mga ingredients kung sa paggawa ng kimchi. So, kasi kulang yung kimchi ko dapat. Kahapon pa ako magluluto, pero kasi kulang at wala akong time kahapon pagpunta sa palengke dahil natutulog talaga ako. Bumawi ako sa pagtulog dahil puyat ako mga kaibigan ko. So narito ang ating kulang is buo. Pero hindi natin ubusin dahil ito ay malaki. Half lang ang gagamitin natin dito.
At narito ang kulang natin is carrots. So, kailangan kasi may carrots ang ating kimchi para dagdag kulay sa ating kimchi. At maganda rin kung may carrots kasi masarap ang ating kimchi lalo. At bumili na rin ako ng sibuyas dahon. Buti nakahanap ako ng dahon na sibuyas na yung katulad sa atin, yung maliliit lang ang dahon niya. So, it is good for kimchi. Mikos-mikos. <laughs> Sabi ko na mikos-mikos. So, mixing the kimchi. Maganda to mga kaibigan. At narito ang ating bawang or garlic. At narito ang ating luya or ginger. Diba? So, most of all, this is very important mga kaibigan kasi ito ay rice flour. Kailangan mayroon tayo nito kasi ito ang gagawin natin na pinaka-sauce. So, gagawin natin ng rice paste mamaya. So, ngayon kasi mayroon na akong ginawang cabbage na instead na i-start pa tayo ngayon, isusok natin sa planggana na may asin. So, tapos ko nang ginawa. So, ang ginawa ko, tapos na siyang nasok. So, narito na, mayroon na akong naka-ready, pero half lang itong ginagawa natin kasi ako lang naman dito mga kaibigan ko. Ito na. Mayroon na tayong naka-ready na to. Nakasok na ito sa asin at saka tubig.
2 hours natin gisok ito.
Ngayon, ready to make na tayo. Ready na ito sa paggawa ng kimchi. Okay guys, mag-start na tayo. Okay, ito. Kaya ngayon, ay atin na siyang hugasan. So, hugasan natin siya kasi malambot na siya, oh, mga kaibigan. Matutupi na siya, oh. So, malambot na siya. Kaya, hugasan natin to. Pero bago natin hugasan, hatiin natin ng dalawa kasi malaki lang to. Malaki pa ito mga kaibigan. Kaya, kailangan pa natin siyang hatiin ng dalawa. Okay? So, ganyan lang kadali mga kaibigan. Okay, hatiin natin. So, hugasan natin siya ng maigi para mawala yung alat niya. Yan. Saka ilagay natin dito sa ating salaan para makaano yung tubig niya. Okay, hugasan natin. So, hugasan natin siyang maigi para mawala yung alat.
So ngayon mga kaibigan ay gusto ko sa kanya mga kaibigan ay pino kasi ayaw ko nang malalaking hiwa dahil maghiwa-hiwa pa tayo. Gusto ko diretso kain na, hindi na ako mag-ano-ano. Yung pino na ba. Hugasan muna natin to. Pangalawang hugas na to guys ha. At saka gusto ko siyang hiwa-hiwain ng maliit. Kasi ayoko yung maghiwa-hiwa pa kung saka ako kumain. Kasi karamihan sa kanila dito ay buo. Hindi nila hinihiwa. So ako naman, ang gusto ko, hiwa-hiwa na para pagkain na lang sa atin. Hindi na tayo mag-ano. Para tama-tama lang yung laki. Okay? Yan. Gusto ko ganyan lang. Ayan. Okay. So, ganyan. Pagkatapos, so pang third times natin na paghugas mga kaibigan ay hiniwa-hiwa ko na. So, this is the last wash of our cabbage. No? So, para malinis at mawala yung alat niya. Okay? So, ilagay natin dito sa ating salaan para ma-drain yung ano, yung tubig niya, malaglag, mawalan siya ng tubig. So, ilagay natin dito sa ating strainer para ma-drain ang ating, wow, may mikos-mikos dito. <laughs> Ano tong itim? Ah, sa pichay. Okay. So, ganito. So, ang dami pala ng isang ano. Grabe, akala ko makunti lang. Tapos mayroon pang buo. So, sobrang dami na to, mga kaibigan. Ako lang dito. Sa bagay, nagagawa yan sila dito ng marami kasi matagal nilang ulam yan. So, ito mga kaibigan ay appetizer ito. So, kung sa atin, ito ay ating appetizer sa pagkain. Okay. Tapos na natin hinugasan. So, punta naman tayo sa paghiwa ng ating ibang ingredients. Alright. Okay, ngayon ang gagawin natin is, pagilid mo na yan kasi mamaya pa yan natin anuin, gagawin pag magawa na tayo ng rice paste. <laughs> Rice paste mga kaibigan. So, ito muna ang unahin natin, yung ating garlic.
So, maghiwa muna tayo ng ating sibuyas. Hugasan muna natin to bago natin hiwain. Hinugasan na natin ang ating sibuyas. At ngayon ay hihiwa-hiwain natin siya ng pinong-pino. Ayan. So, ito namang bowl natin ay kukunti lang ang gagamitin natin dito kasi malaki na to mga kaibigan. Sobrang laki na to. Ito, hindi na ito pwede nating anuhan. Balatan natin ng konti o kaya kiskisin natin. Itong buo natin mga kaibigan, kiskisin lang natin to kasi nandito yung vitamin sa balat. Sa balat. So, hindi natin siya babalatan ng maigi. Ganyan lang gagawin natin. Kakarusin lang natin to. Para makuha lang yung first skin niya. Kasi, para malinis. So, hinugasan natin siya kaibigan. Kailangan natin hugasan kasi malinis na natin siyang ilalagay dito. Okay. So, una, hiwain muna natin ng ganyan. Para hindi tayo mahirapan. Hatiin muna natin. At saka bago siya natin pinuhin, ganyan. Okay. Yan ang ating bowl. So, ito ang ating radish. Lagay natin dito mga kaibigan. Marami na yan. Okay. Isa. So, ngayon, ang ginawa natin, guys, ay nagkat na tayo ng ating bawang. So, pinino na natin. Wala kasi tayong grinder. So, mano-mano lang ang ating paggawa. So, ilagay natin dito sa ating cup or sa ating little mangkok. <laughs> Okay, yun ang ating Garlic. So, ito na naman ang ating luya. Balatan muna natin itong luya. Di na pwedeng hindi <laughs> natin balatan. So, balatan muna natin. Okay? So, next mga kaibigan, ang ating ginger. So, pag hiwa-hiwain natin ng pino to, kasi wala tayong mixer o grinder. So, pinuhin na lang natin paghiwa. Tiyagaan lang. Sipagan lang. <laughs> Sipag lang mga kaibigan. So, ngayon ang ating sibuyas naman. Balatan muna natin to. So, pula ang ginagamit ko guys na sibuyas. Medyo maanghang ito pero okay lang kasi gustong gusto ko ito. Kasi, medyo malasa ko to. Alright, mayroon, ito na yung shrimps natin na fresh.
Tadtarin natin ng pino at pagkatapos pigain para lumabas ang katas. Pagkatapos i-mix lahat pati laman.
So, tapos na tayo maghiwa-hiwa. Nandito na ang ating mga ingredients. The shrimps, garlic and ginger, onions and ginger, then garlic. Then we have the carrots and we have the radish. So we have the onion leaves and we have this one. So all of this ay i-mix-mix natin. Mikos-mikos. I-mix-mix na natin mamaya. So unang-una, gawa muna tayo ng rice paste. Yun ang una natin gagawin. Okay, let's start. At saka, narito ang ating
chili powder. Kukuha lang tayo ng konti dito.
Ito ang una nating gagawin mamaya pag-mix sa ating rice paste. <laughs> Rice paste or rice paste. So, itong gagawin natin mamaya sa ating rice paste.
So ito yung bagoong pampanimpla natin para may timpla yung ating kimchi. So ngayon mga kaibigan ay gagawa na tayo ng rice paste. Magpainit muna tayo ng tubig.
Okay, ito guys, para madali, nagpainit na muna ako ng tubig para mabilis. Para madali na lang natin ilagay ang ating rice flour. So, ito na mga kaibigan. So, ganito ang style ko sa paggawa para mabilis. At makapag-start na tayo kaagad ng paggawa ng rice paste. Okay. Okay guys, kasi mainit na ang ating tubig, ang gagawin natin ngayon ay basain muna natin ang ating rice flour at i-mix natin ng maigi, tunawin natin siya bago natin isalang doon sa mainit na tubig na pinakulo na natin para hindi siya magbuo-buo. Kumbaga naglulugaw tayo, <laughs> yun. Rice paste. So, ito na. So, ito mga kaibigan, yung shrimps natin na tinadtad na natin ng pino. Okay, start na tayo. So, ngayon, ang una natin gagawin ay narito ang ating shrimps. So, atin itong pigain. Pupusan natin at pigain natin para yung katas ay ilalagay natin doon sa ating rice paste na ginawa habang mainit pa ang ating rice paste para medyo maluto naman ang ating shrimps. Yan. Sasalain natin at ang katas mapunta doon sa ating rice paste na ginawa. Then, pagkatapos nating pigain ay isasama na rin natin ang ating shrimps, ang laman. So, isasama na rin natin pag-mix. So, imi-mix well natin ito habang mainit pa ang ating rice paste para medyo maluto din ang ating shrimps. Okay? Diba?
So next, ang ating chili powder. So ganito lang karami ang ating chili powder. Depende lang ito kung gaano din karami ang ating rice paste. So or ang ating gagawing kimchi. So nasa sa inyo na kung gaano karami ang inyong gagawing kimchi. So kayo na mag-adjust sa measurement niya o gaano karami ang inyong ilalagay na chili powder. So tatamang-tamain lang ninyo na saktuhin lang din ninyo na hindi
nyo gustong maanghang
or kung gusto nyong maanghang, so kayo na ang magtitimpla, kayo na ang maglagay kung gaano karami ang chili powder na inyong ilalagay. Okay? So, imi-mix well natin to para maganda ang mixture ng ating rice paste. Okay. Okay, next ang ating sugar. So, half lang sa
glass
ang kadami ng ating sugar kasi kunti lang naman ang gagawin nating kimchi. So, nasa sa inyo din mga kaibigan kung gaano karami ang inyong gagawin. So, i-adjust na lang din niyo ang sukat ng inyong asukal. So, ganyan lang karami ang aking asukal dahil kukunti lang naman ang aking gagawing kimchi ngayon. Okay? Okay, next ang ating alamang bagoong. So, ito ang ititimpla natin dahil hindi ako nakabili ng fresh na alamang bagoong. So, ito ang ginagamit ko, nasa jar na. So, kumuha lang ako ng 2 kutsarita. Then, yun ang panimpla natin sa ating rice paste or gagawing kimchi. So, dito na natin nilagay para ma-mix well natin ang ating bagoong alamang. Okay? So, ready na ito for mixing sa ating mga vegetables, all ingredients.
Ay, nanto, nawala na. Ay, ari nga sa kay mag-video ko. <laughs> Ah, sige, sige. Oh. Wala. Wala na.
So guys, ngayon maglagay tayo ng patis. So timplahan natin ng kunting patis para may nanam or may lasa. Diba? Yehey! So masarap ngayon ang ating kimchi. Very yummy, yummy. Simple lang pero masarap. Wow!
Wow, masi. Machiso. Sarap, guys. So, ngayon, ilalagay na natin siya sa
Tupperware
para ilagay natin siya sa ating ref or freezer. Sa freezer or sa ref natin. Para matagal natin itong kusmikos, kakain-kainin. So, tuwing kakain tayo guys, mayroon tayong appetizer na kimchi. Tapos na ng ating kimchi. So, dinagdagan ko lang ng konting sauce ng fish or patis. Or pwede kayong gumamit mga kaibigan ng katas ng, kumbaga sa Bisaya, ginamos or bagoong. So, ang katas noon pwede nyong gamitin kung wala kayong patis or whatever. <laughs> English yun ah. Dollar.
Spokening dollar.
<laughs> So, yun ang gagawin nyo mga kaibigan. So, i-transfer natin to sa Tupperware. Okay. Okay guys, iyan na ang ating kimchi for today. Alright. So, ready na. So, i-keep na natin to guys. Ilagay na natin sa ating freezer para mga ilang araw, masarap na itong kakainin. So, ngayon pwede na natin kainin ito, pero mas maganda ito pag paabutin natin ng ilang araw. Okay. So, takpan natin at ilagay na natin sa ating freezer. Okay, thank you for watching mga kaibigan. Dito lang sa Mel Duran Channel. And kita-kits tayong muli for the next video. And God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.